So magandang araw po sa inyo pong lahat. At ang i-cover po nating video ngayon ay titignan natin yung ating tanim na talong, guys, kasi namunga siya ng mansanas. Ayan. <laughs> So kayo na lang humusga nito kasi ipapakita ko lang sa inyo, guys, yung aming pong bunga ng aming pong talong dito sa kabundukan. At ito po, tignan po ninyo ng mabuti. Dito po tayo. Nagtanim po ako dito ng alugbati. Yung misis ko nagtanim ng mga kulitis dito. At dito po ay makikita po ninyo yung sinasabi ko pong talong na kung saan ay sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganitong talong, guys, na namumunga ng mansanas. Ayan oh. Kitang-kita, hindi po yan idinikit. Hindi po yan <laughs> idinikit. Talong namumunga ng mansanas, guys. Ayan. So ipapakita ko muna yung bulaklak niya. Dati bakit ganito yung kwan? Yung bulaklak ng talong na ito. Sabi ko, kakaiba talaga siya, guys, oh. Ayan, oh. Yan. Ganyan yung bulaklak niya, guys. Tapos kapag ka matapos na siyang magbulaklak, magiging ganyan siya. Ayan, oh. Kita nyo, mayroon na namang dalawang sisibol. Tapos dito sa baba niya, maraming sumisibol, oh, na mga bulaklak niya at saka bunga niya, guys. Ayan, oh. Sa baba ng kwan, mayroon din, oh. Yan. So, hindi talaga namin alam kung bakit ganito yung bunga niya, guys. So, kakaiba talaga siya. Apple na apple yung bunga niya, guys, oh. Oh. Kahit yung tigas niya, yung kwan niya, yung porma niya, apple talaga. So, baka pangalanan natin tong tawag ito. Egg apple, <laughs> ayan. Egg apple ba? <laughs> Eggplant apple, oh. Apple eggplant, yan. Apple eggplant siguro. Yan, guys, kung makita ninyo. Yan, oh. Yan. Apple na apple talaga yung dating niya, guys. No, mansanas na mansanas. So, grabe. Ngayon lang ako nakakita ng ganito sa buong buhay ko, guys. Tanim namin to. Oh. Yan. Ibinigay sa amin to na kwan. Siyempre, ibinigay sa amin, tanim na namin, di ba? Yan. So, inalagaan namin, guys, at ganito yung nangyari. Yan. Marami siyang bulaklak ngayon at bunga. At ay nako, talaga lang. Sobra. Grabe, kakaiba siya. Parang prutas siya, guys, ng kwan. Prutas siya na klase ng ito, talong. Kahit yung dahon niya, yan oh. Kakaiba yung dahon niya. Hindi siya dahon ng talong, guys. Pero tinanong namin yung nagbigay sa amin ng ganito, ay sabi niya talong. Kaya Inaasahan namin, paglaki niya, talong din talaga siya. Pero nung namunga siya, yan ang nangyari. Yan. Ganyan oh guys. Grabe. Kakaiba siya, no? Mansanas na talong. Yan. Namunga siya guys. Grabe. Wow. Ang dami niya ngayong bunga. So bilangin natin yung bunga niya. May bulaklak. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos, lima, anim, pito. Pito yung visible na bunga niya ngayon guys. No? Tapos meron pang mga susunod na bulaklak niya oh. Maliliit yan, bulaklak yan guys. Yan. So, sunod i-update namin kayo kapag mamunga sila ulit ng ganyan para makita nyo guys. Hindi talaga to biro, hindi ito idinikit o ano paman na bunga. Yan oh. Bungang-bunga talaga, kapit na kapit siya guys oh. Yan oh. Hindi peke. Totoong totoo siya, buhay na buhay. Mansanas guys, ang bunga ng aming talong. Ayan.